Guys, oh, andito na naman ako. Ito ay i-address ko sa mga babaeng maarte. Oo, maarte na babae na hindi marunong dumiskarte. O, yung iba dyan ha, hindi ko nila lahat. O kayo dyan, huwag kayong maarte. Kahit anong mga racket dyan, huwag lang yung masama, no? Yung mga racket na ipa, yung, yung marangal ba? Oo, yung marangal na racket ang gagawin natin mga inday. Kung kayo dyan ay merong cellphone, meron kayong wifi, o why not na hindi niyo gagamitin yan? Nyo yung cellphone nyo at saka wifi nyo sa mga kabuluhang bagay. Ano yun? Upload kayo ng video dito mga darling. Upload kayo ng video na short videos, yung, yung three seconds until sixty seconds po. Oo, pasok po yan sa ads on Reels at saka doon sa long form video po na three minutes above po na uh, long form video na video po ninyo na mahaba-haba, doon po yan sa stream ads. Oo, gamitin nyo yan para mayroong kabuluhan yung mga oras ninyo na hindi kayo, uh, yung wala kayong ginagawa. Oo, dapat gawin natin po ang mga bagay-bagay na may kabuluhan. Huwag lang yung puro marites. Oo, huwag kayong magbabantay ng mga ano, ng buhay ng may buhay. Bakit? May sahod ba kayo dyan? Di ba wala? Oo, basta gawin nyo yan kung gusto nyo magkaroon ng pera dito sa social media. Easy lang yan, madali lang yan. O, di ba? Bye-bye.